Welcome to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Oo, tama—PhilHealth ay magbibigay ng libreng gamot na nagkakahalaga ng ₱20,000 kada taon sa bawat miyembro, sa ilalim ng bago nitong programa na Guaranteed and Accessible Medications for Outpatient Treatment, GAMOT. Mga mahahalagang detalye ng GAMOT Program. Mahalaga ang epektibo simula ika-21 ng Agosto taong 2025. Ito ang pinakaunang petsa kung kailan magiging available ang benepisyong ito sa buong bansa, hindi na limitado sa ilang probinsya lamang. Saklaw, 75 uri ng libreng gamot para sa mga outpatient na pasyente, mga gamot para sa impeksyon, hika at COPD, diabetes, high cholesterol, high blood pressure, kondisyon sa puso, sakit sa nervous system, at iba pang supportive therapies. Buwanang halagang ₱20,000 kada miyembro bawat taon, ito ang limit sa halaga ng gamot na maaaring makuha ng isang benepisyaryo kada taon. Paano mag-avail? Magparehistro sa PhilHealth YAKAP Clinic, Yaman ng Kalusugan Program para Malayo sa Sakit, sa pamamagitan ng eGov app, PhilHealth Portal, o opisina ng PhilHealth. Magpatingin sa accredited na doktor at makakakuha ng reseta na may Unique Prescription Security Code, UPSC. E-presenta ang reseta kasama ang valid government-issued ID sa mga gamot facilities. Vidacure, Muntinlupa at Quezon City. Pharmagen Ventures Corp. Generika Drugstores, Parañaque, Navotas, Quezon City, Taguig. Chinese General Hospital. Programang bahagi ng YAKAP, ito ay nakapaloob sa mas malawak na initiative ng PhilHealth para maibsan ang mga gastusin sa kalusugan sa pamamagitan ng preventive at primary healthcare mula Agosto 21, 2025. Benepisyo: ₱20,000 halaga ng gamot kada taon, para sa outpatient care. Saklaw na gamot: 75 uri ng gamot para sa karaniwang kondisyon. Kaukulang proseso: Yakap Clinic Accredited Dr. Reseta na may UPSC Gamot Facility. Kapag handa ka ng mag-avail ng benepisyo o gusto mo ng tulong sa proseso ng pagpaparehistro sa Yakap Clinic o pagpapakuha ng UPSC, sabihan mo lang ako, tutulungan kita step by step. At sana'y naibigan nyo ang aking video tungkol sa Yakap program ng PhilHealth, libreng gamot na 20K kada taon ang allocation bawat miyembro. Please like and share, hit notification bell at huwag kalimutan mag-subscribe sa akin channel, Campboss Dar. Thank you.